Biking na naman uli. Papakain tayo ng pusa, mga stray cats. Maambon, maambon. Luwag dito guys, yung bike lane guys. Ah, ang daming sasakyan oh. Stray cats. Mahal tayo ng mga stray cats. Kawawa din, wala silang pagkain eh. Daanan naman natin uli. Nakakatulong man lang tayo kahit konti. Wala dito ang mga tatlo. Wala sila, nawala. Ano natin, mga painan nila oh. Tapon natin. Lakas ang ulan kagabi eh. Morning! Kawalaan sila. Morning! Wala sila guys. Dito sila kahapon, tatlo. Ayan ang istiyan nila oh. Wala sila. Kaya tawag ko, morning! Morning! Wala sila. Dito yun sila kahapon eh. Tatlo. Tatlo sila dyan kahapon. Wala, binalikan ko. Wala eh. Umalis siguro. Morning! Naambo na guys. Kaya stop yung mga ano, ano na mga raincoat. Balikan, papakainin ko sana uli kaso wala. Wala sila oh. Baka tumakbo kasi umambo na eh. Morning! Tignan ko doon. Wala. Wala yan. Morning! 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 Baka nasa loob. Baka nasa loob. Wala. Hinahanap ko. Babalikan ko na lang bukas ulit. Mga stray cat. Ito lang yan sila eh. Yung ano na yan oh. Sada guys oh.
Ng mga food. Dami nagbike. Hello, hello. Dami nagbike. Pauwi na, pauwi. Lang dyan, Ning. Ako yung isa, oh. Madilim na yung camera. Ikaw, Ning, videohan kita. Hello. Ayan sila, oh. Kumakain. Ayun yung brown. Dami na nila pag ano. Ning, kain, Ning. Ba't hindi ka kumakain? Ayaw niya yung kumain. <laughs> Sige. Oh, natakot ka. Pagkain dun, oh. Ning. Takbo siya, oh. Eh, corn beef. Moy, moy. Moy, moy. Moy. Anong ulam mo, Moy? Moy, moy. <laughs> Hey. Kain sila, guys. Maulan, guys. Kaya kain namin ng ano yan. Corn beef.